Trending na naman itong naging pahayag ng isang pastor na ayon sa kanya, member daw ng Baptist Church ang ating Panginoong Hesukristo dahil daw po si John the Baptist ang nagbautismo sa kanya. Panoorin po natin ang kanyang naging pahayag.
Apostles ang kanyang binautismuhan, pati si Kristo. Dineclare sa Matthew chapter 3 na ayaw mo siyang bautismuhan ni John the Baptist. Pero si Kristo ay naglakad ng 60 miles from Galilee to Jordan. Noong panahon na yun, meron ng mga pare noon, paring Pariseo at paring Saduceo. Pero hindi siya lumapit doon sa pare. Lumapit siya kay John. Nasabi ni John, ako ang baptismuhan mo sapagkat ikaw na parito sa akin. Ano sabi ng Panginoon? Payagan mo ngayon. Ako ang nagbabautismo sa Espiritu, sabi ni Kristo, ako ang nagbabautismo sa apoy. Pero sa tubig, ikaw ang binigyan. Kaya bautismohan mo ngayon. At sila'y lumusong at binautismohan. Kung ang nagbautismo kay Kristo ay Seventh-day Adventist, Adventist si Kristo. Kung ang nagbautismo sa kanya ay Pentecostal, Pentecostal si Kristo.
<laughs>
Kung si Kristo ay binautismohan ng mga Iglesia ni Kristo, Iglesia si Kristo. It praise
Okay.
Ang nagbautismo sa kanya, John the Baptist.
Sumasang-ayon yung mga membro. So therefore, Baptist ating Panginoong Hesukristo. Yan ba yung sinasabi niya?
Hindi ko hihingi ng tawad.
<laughs> Okay, nako po. Ginawang miyembro ng Baptist Church si Juan at si Jesus. Kung makikita po natin, paniwalang-paniwala po ang mga kaanib nito sa turo ni Pastor. At ang ipinagtataka ko, hindi ba ang mga ito nagsasaliksik kung ano ang tunay na kahulugan ng Baptist? At kung tama bang paniwalaan na si John the Baptist at si Jesus ay isang miyembro ng Baptist Church? Nako po, alamin po natin ang buong katotohanan. Hindi po tama na sabihin na dahil si Jesus ay bininyagan ni John the Baptist, siya ay miyembro na ng Baptist Church. At ang pagtawag po kay John bilang John the Baptist ay hindi nangangahulugan na siya ay kabilang sa Baptist Church. Ang paggamit po ng salitang Baptist sa pangalan ni Juan ay nagmula po sa kanyang pagiging tagapagbinyag or tagapagbautismo. Kaya malayo po sa sinasabi ni Pastor na siya ay miyembro ng Baptist Church. Bakit po? Dahil ang pinakaunang Baptist Church hindi nagsimula first century sa panahon ni John at ng ating Panginoong Hesus. Ang pinakaunang Baptist ay sinimula ni John Smith na nagsimula lamang 16th century. Kaya malabo po ang claim na si Jesus o si John the Baptist ay miyembro ng Baptist Church. Ang pagkakabinyag po ni Jesus kay John the Baptist ay hindi nangangahulugang siya ay sumali sa Baptist Church. Sa halip, ang pagbibinyag na ito ay isang mahalagang pangyayari sa buhay ni Jesus kung saan ipinakita niya ang kanyang pagsunod sa kalooban ng Ama at ang pagsimula ng kanyang ministeryo. Ang Baptist Church po ay may sariling mga doktrina at paniniwala na magkaiba po sa turo ng ating Panginoong Hesus.
Kaya hindi natin maaaring i-apply ang mga konsepto at kategorya ng modernong simbahang Baptist sa mga pangyayari sa panahon ng ating Panginoong Hesus at ni John. Wala pang Baptist na umiiral noong panahon ni John the Baptist. Nagturo po si John ng doktrina na wala pang Baptist Church. O kung subaybayan man natin ang buong storya niya sa Biblia, ay wala naman siyang itinuturo na umanib kayo sa Baptist Church. Yan po ay malinaw. Itinuturo lamang po ni John na ang bautismo ay para upang matamo ang kapatawaran ng mga kasalanan. Now, kung pagbabatayan po natin ang itinuturo ni John, ang mga tao ay kailangan mabinyagan upang maligtas. Hindi dahil sila ay naligtas na gaya ng itinuturo po ng Baptist Church. Kaya isa rin po ito sa patunay na si John the Baptist ay hindi miyembro ng Baptist Church. Dahil po wala pang Baptist Church noon na gumawa sa pagiging Baptist ni John the Baptist. O sabihin man nating nagtatag ng isang relihiyon si John the Baptist. Wala po tayong makikita sa Biblia na ganoon. Kaya paano nila masasabi na member na si Jesus or si John the Baptist ng Baptist Church kung wala pa namang Baptist Church na nag-i-exist noong unang panahon? Kaya ang isang malaking katotohanan, walang simbahang Baptist Church na magsasabing or magkiklaim na miyembro na ang ating Panginoong Hesukristo or si John the Baptist ng sekta na ito. Sa makatuwid, si John at si Jesus ay hindi isang Baptist. So ayan po mga ka-curious, sana po ay nakatulong po ang video na ito. Kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po ninyo sa mga kakilala po ninyo. At lagi po nating tandaan na ang tunay na bautismo ay maibibigay lamang ng tunay na iglesia. At yan po ang Iglesia Katolika. Maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa, at maaari niyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Muli po, this is Mr. Curious Catholic na nagsasabing, proud Catholic and forever will remain Catholic. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hi, I am Sister Lotlot from Roxas City. I am a visually impaired person. Nag-aalinlangan ka ba tungkol sa iyong pananampalataya bilang isang Katoliko o ikaw ay hindi Katoliko? Narito na ang kasagutan ng iyong katanungan. At kung gusto mong hahanapin ang katotohanan, hanapin, ibahagi at mag-share si Mr. Curious Catholic. See you sa Mr. Curious Catholic!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.